Ay, ilang pasok lang pumutok agad? This video is for you. Dahil sa video to, mag-share ako ng tatlong tips para tumagal ka sa bakbakan. Pero bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay hindi pa nakapag-follow sa akin, ano pang hinihintay mo? I-follow mo na ako para updated ka sa mga latest video ko. So wag na nating patagalin guys. Ang unang tips na i-share ko sa inyo is, bago kayo makipaglabing-labing sa Diyosawa ninyo is kumain ka ng talbos ng ampalaya. Dahil ang talbos ng ampalaya ay makakatulong yan sa'yo para tumagal ka sa bakbakan. Alam naman natin na maraming benefits ang makukuha ng katawan natin kapag kumakain tayo ng talbos ng ampalaya, lalong-lalo na sa mga kalalakihan. Ang gagawin mo lang sa talbos ng ampalaya is ilaga mo lang siya ng mga two minutes lang kasi mabilis lang naman yan lumambot at maluto. And then pagkatapos kainin mo siya two hours bago ka makipaglabing-labing sa iyong Diyosawa. At yung pangalawang tips na isi-share ko is kumain ka ng dalawang pirasong avocado. Alam nyo ba na marami tayong benefits na makukuha sa pagkain ng avocado, lalong-lalo na sa inyong mga kalalakihan, dahil paniguradong tatagal ka talaga sa bakbakan. So yung gagawin mo lang is uh, bumili ka ng dalawang pirasong avocado, kainin mo siya na dapat wala siyang halong mga powdered milk or condensed milk, dapat pure lang talaga siya. So kainin mo yan one hour bago ka makipagbakbakan sa iyong Diyosawa. At bago tayo magpatuloy sa panghuling tips na isi-share ko sa inyo is, pwede ka bang mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan na naaabot tong video na to. So proceed tayo sa pangatlong tips. Dapat kung gusto mo na tumagal ka uh, sa bakbakan, dapat yung katawan mo is uh, hindi pagod, hindi stress. So in short, dapat uh, yung katawan mo is nasa kondisyon. So kapag nasa kondisyon yung katawan mo, panigurado talaga na tatagal ka sa bakbakan. At isa pa, uh, yung stress kasi at pagod, isa din yan sa problema kung bakit ang isang lalaki ay mabilis uh, pumutok yung kanyang kanyon kapag ka nasa bakbakan. Alam nyo naman na uh, minsan may mga kababaihan na ayaw na ayaw ng ganyan. Kasi magiging reason yan para maghanap siya ng iba. Parang kagaya lang din ninyong mga kalalakihan. Kapag nabibitin kayo sa mga kababaihan, syempre, yun yung nagiging reason ninyo kaya kayo tumitikim pa ng ibang babae. So, dapat nasa kondisyon yung katawan mo bago ka makipaglabing-labing sa asawa mo. Dapat nakatulog ka ng eight to ten hours at nakapagpahinga ka ng mahaba. So, yun lang for today's video. Sana nagustuhan mo.